So yun mga ka-GPs, so nandito tayo sa lugar na dati nating tinitirahan dito sa may Maliksi Tres. Yan. So ang dami ng pagbabago. So ito yung labas pala. So ngayon lang ulit nakarating dito after 4 years din. 4 years. Ay hindi. Halos mga 6 years din mga ka-GPs. So dito kami nakatira. So 24 years kami nakatira dito. Yan, tas nailipat kami sa Dasma din, papuntang Naic. Ayun, may bakod no. Wala pa to dati oh. Ngayon meron na, grabe. Ito na yung labas. Yan. Diba? Hindi ko alam kung anong bahay na to. Iba-iba na yun. Ang dami na rin bahay. Parang ito yung bahay nila ano. Bahay nila Manliguez.
Bata na to no.
<laughs> Kaya shoutout to. Makakilala natin mga ka-GPs. Sila ano, si Daday.
Kilala.
Hindi na ako nakilala niya ano. <laughs>
Ayan ang Peter.
Bahay.
Ano talaga na.
Ano pader no.
Talaga kilala na mga. Na! Parang, akala ko barangay ka andyan man, oh, may pareho may ilang ID.
Nana ako ngayon lang ako nakabalik ulit dito eh. Puro Dasma ano na ako eh. Dasma tsaka ano, Naic na ako eh.
Isip ko na dahil hindi ko na kilala itong bata na to eh. Samantala ni Malita, nay! Yan, bahay namin yan.
Oo.
Kanila, bahay namin ang isa kanila, bininta namin noon eh. Tatlo yung bahay namin yan dyan.
Oo nga.
Pero dyan, kay binili ko kay Atrol yan, ila, binili ko kay Errol Moreno. Yung sa uli, ano ko na kay Dindi yan. Gapabalain pa yan.
Mga GPs.
Hindi na kilala eh. Laki barrier yan.
Ito pa yung mga nakakilala.
Mayroon ko mga bata to.
Yung dati may mga bahay pa to dito mga ka-GP. So yung sira-sira na. Yun. Maalala nyo sa mga taga Maliksi Tres. So ayun, nakabalik ulit tayo dito sa lugar natin. Ito na yung daanan, may shortcut na dito. Dati hindi ka makakadaan dito eh. Diba?
Bilyaran dito mga JPs. Tapos dito tayo tumuloy. Ito yung bahay nila Jingjing. Ito Loida. Punta naman tayo doon sa may bahay namin. Tara, let's go. So yun mga JPs, ito yung bahay pala namin dati. Yan, ito. Yung bahay namin to. Yan. Ayan, ito yung bahay namin. Ito ibang iba na. Tapos bahay nila Ate Lucia. Ayan, ito yun. Ito yung Manis. Pasok na. Ito bahay nila Jingo to. Wala Nanay Inday dito. Ayan. Ito bahay nila Ate Grace. Ayan, dito. Dito ila Jingo to. Okay, parang lumiit. Parang lumiit yung pagtingin ko rito. Ayun, oh. Ito yung bahay namin. Diba? Ito nakatira. Laki, parang lumiit yung mga bahay dito tingin ko. O matagal lang talaga tayo hindi nakabalik. So ayun mga GPs, so babalik na tayo sa Naic Cavite. So meron tayong pinuntahan dito, so nakipaglamay tayo sa ating kamag-anak na pumanaw. Yan. Hinanay Piling. Yan. So yun, after halos 6 years yata bago ulit ako nakabalik dito. So tara, let's go.